Hello, Sir Rami. Ito na yung uh, t-shirt. Dumating na, pero ngayon ko lang doon nakuha sa bayan. Kasi busy-busy ako, pinakuha ko lang sa pamangkin ko. Ayun. Asan yung sa akin? Ala, paano to buksan? Medium yung sa akin. Kunin ko lang yung sa akin, yung tatlo. Dalhin ko pabalik sa Hong Kong. O, diba? Ito kay Bayang. Ito kay North. Ito sa akin. At saka yung isa kay Jen. Thank you, thank you, Sir Joseph. At Team Pangating, thank you, Sir Rami, sa pagpadala. Ayun, mayroon na kami.